Uy, kamusta? Andito pala tayo sa palengke. Naisipan natin magpakain sa mga monkey. At naghanap nga ako ng saging dito. At ayun, banda dun may nakita ako. At ito na, babayaran ko na nga kay Laupan. At wala tayong magawa sa araw na to. Kaya naisipan ko pumunta doon para magpakain ng monkey. At eto na nga, nasa biyahe na tayo. At dahan-dahan lang tayo sa biyahe. Ikaw, anong ginagawa mo ngayon? Kasi ako wala akong magawa eh, kaya pupunta ako doon. At medyo mainit nga mga idol. Alam nyo ba, sobrang sobrang tagal ko dito. Nakuha ko na din nasanay. At nandito na nga tayo. Bising-busy sila kumain. At nandito na nga tayo. At magkikita tayo sa next episode. Paalam mga idol.